Ng damit, oh.
Suntukan tayo.
Di, boss, kasi curious na ako sa inyo eh.
Maawa ka, maawa ka, maawa ka, maawa ka.
Basta pag inabot na sa'yo, kunin mo na kagad. Hindi yung ano. Wala pa, ang tagal eh.
Boss, may hinantay ba kayo?
Meron. Bakit po?
Bakit saan ba kayo magano? Pupunta?
May customer po kami natin dyan, oh.
Hindi ako maniniwala sa inyong dalawa. Tingnan mo yung kasama mo, oh. Positive na positive, oh.
Normal po yan. Normal pa yan.
Hindi, oh. Tingnan mo yung mga ano niya, no.
Kilala mo ba yan? Kilala mo?
Loko.
Dilat na dilat yung ano.
Eh, ano ka ba dito? May customer kami, bakit ba
Ba't sino ka? Ba't nagbibidyo ka ba?
Alam ba ninyo na nabalitaan nyo ba dito napakarami dito?
Ba't video ka? Aba, hindi namin alam. Bakit ano na namin dyan?
Tingnan mo yung kasama mo, oh. May hawak-hawak pang pira, oh.
Ba't nagbibidyo yan?
May ano kami dyan, oh. May bibilhin.
Waiting kayo dito, no?
Oo, may bibilhin nga. May bibilhin kami dito.
Waiting nga kami. May hinihintay kami.
Ano naman mo doon?
Bakit?
Huwag ka hindi ka alam.
Kakahinala kayo, oh. Yung kasama mo, oh. Positive na positive. Tapos may hawak pang pira, oh. Baka madamay ganyan, boss.
Ano na kami pinagsasabi mo dyan?
Yung kasama mo, oh.
May ano kami dyan, may transaksyon.
Tawag na ito.
Hindi ka.
Waiting kayo dito, no? Di nyo ba alam napaka delikadong lugar na ito dito?
Ano, boss, hindi ka may ano.
Gago ka, kuya, ha? Huwag kang mag-ano. Bawal na mag-video, ha?
Ayun, oh. Lakas ng ano ng kasama mo, oh.
Eh, wag kang makiano dito. Hindi namin ano yan. Bakit ba ano ka dito?
Ba't nagbibidyo yan?
Panapansin ko kayo, kanina pa kayo dito nag-aabang, eh.
Kapal ng mukha mo. Ha?
Ang tagal na nga namin eh.
Wala kang karapatang video dito, Brad.
Oh.
Ha?
Ano bang ano mo?
Sobrang ano mo, oh.
Anong sobra?
Waiting kayo dito, no?
Ayan, oh. Ayan, oh. Hinihintay namin deliver, oh. Ayan, oh.
Ah, dyan?
Ha?
Deliver kami.
Kaya mo ng away ka, hawakan mo, hawakan mo.
Kasi napansin ko kayo, kanina pa kayo dyan, eh.
Hawakan mo, hawakan mo.
Huwag mo na patulan yan.
Ah, suntukan na tayo dito.
Oh, tignan mo, oh. Kasama mo, oh.
Suntukan na lang tayo. Oh. Ha?
Hubad pa ng damit, oh.
Suntukan tayo.
Di, boss, kasi curious na ako sa inyo, eh.
Wag, maawa ka, maawa ka, maawa ka, maawa ka.
Ah, kanina pa kayo sa kayong dalawa dyan, eh.
Brad, distansya ka, Brad, distansya ka.
Pakialamero eh.
Hindi ako nakikialam, nangingialam sa inyo.
Distansya ka, Brad. Hindi ka nga nakikialam, bakit ka mano dito?
Kasi nag-ano lang ako kasi dito lugar na ito, napakadelikado.
Oh, ngayon.
Saka, siyempre kakahinala yung kilos ng kasama mo, eh.
Ano lang kasama na ito?
Huwag mo nga ano yan. Hindi ka naman ano.
Anong kasama? Anong kasama? Ha?
May naantay namin kami.
Ano?
Dumistansya ka, Brad.
Kala ko kasi waiting kayo, eh.
Uy mo, suntukan na lang tayo.
Kami ni.
Oh, ano?
May naantay kasi kami, nagdi-deliver kami.
Binibintang ka, nagdi-deliver, oh.
Ah, nagde-deliver kayo, boss. Pasensya na kayo, boss. Kasi kapang hinala-hinala kasi ano ninyo, eh.
Brad, kung nagbablog ka, huwag mo kaming idamay, ha?
Yung ano ninyo, eh. Di, boss, ano lang. Pasensya na po, pasensya na po kayo po.
Ano ka, Brad?
Tamang hinala ka, ikaw yata gumagamit, eh.
Pasensya na po, pasensya na.